Andito kami mangunguha ng pako.
Patay tayo dyan, hindi alam ng Lola Eme.
Dito sa Lutukan.
Ay, hindi naman ako. Ito naman. Patay tayo dyan.
Mga tayo ng pako. Ay, ang ganda oh.
Patay tayo dyan!
Oy.
Ano ba? Ano ba talay na sako? Ay, <laughs> siyempre. Ano ba kadadaling ko?
<laughs> Oh, dapat pala buta timin dala mo.
Nako.
<laughs>
Oo nga, buta. Oo nga, buta. Ay, ay tubig eh.
Ah, may mga ganito yun. Dapat pala buta ang dala mo. Yun, doon. Maraming pako.
Ay, Marimar.
Ito pala ang sapa. Wala ganyan linta.
Maraming tae.
<laughs> Opo.
Ay, ano ba kinukuha din eh? Pako?
Oo, yan, talbos.
Ha, yung talbos laang.
Yung, ma yung mabata pa.
Ay, may ilog. Tabi-tabi po.
May ilog nga. Manguha kaming pako. Oh, yan. First time manguha ng pako. Ay, masarap pala. Nakatikim ako eh, ng salad.
Saan ka ga nakatikim ni Re?
Kay Ella, nagsalad siya.
Hindi namin alam ito kainin eh.
Nilagyan ng ano, nilagyan ng ng mayonnaise, saka itlog na pula. Bay, masarap po. Sabi po, may ginayat na ano, yung sibuyas na puti. Yan o, pako. Kailangan ay mura. Murang pako. Yan o. Sarap. Natikman ko eh. First time kong.
Ka-short ka pa. Sabi ko kaya ako nagpantalon.
Kaya nga eh. Mm. Dapat pala eh. Dapat pala ay naka ano, puruntong.
Hindi ko rin alam eh.
Akala ko yung ano. Ay pa.
Kaya ako nagpantalon.
Sabi ni Miley, sapa daw eh. Kaya sabi ko, hindi naka-short. <laughs>
Ay, sukala na susuotin natin.
Ayan, linaw ng tubig, oh. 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 Aba. Malinaw. <laughs> Uy. Uy.
Ang nangunguha kasama pa pag video.
Uy. Ah. Uh. Bitabi po.
Sabi ko, makikihingi lang po kami din ng inyong pako.
Nangilan po kami ng pako. Pako.
Wait, nakatawid ka na pala dyan.
Ay, wala pa naman ako kuha si Dod.
Nak.
Tabi po. Yan oh. Mga kaming pako.
Ay, ako'y mangunguha na ng gabi.
Gabi.
Yan oh.
Saan ang gabi?
Gabi. Ha?
Oo nga ano, may dala ka kang ano.
Ha?
May dala kang ano, yung
May dala akong plastic.
yung ano, gunting.
Gunting. Sabi po, baka din may linta po.
Oh, kinukuha lang ate panggulay eh.
Ha?
Ha?
Panggulay ang kinukuha lang ate.
Ano? Ay, oo nga.
Yan titigas na yan. Hindi, hindi pwedeng na salad, matigas na yan.
Gabi?
Itong ganere?
Oo.
Ano yun?
Ganito lang ang pansalad.
Ah, kayong ga. Ah, kayong ga.
Yan, hindi pwede gagataan.
Ay, di hayain na.
Ganun nga din yung niluto ni Ella.
Ganere yung kaya ilang ginawa eh.
Hmm. Oo. Yung binili sa kuwan.
Oo. Binili sa Lukban.
Kahit pa sigang, hindi yung matigas.
Oo.
Dito ano lagyan?
Maraming nangunguha dito.
Doon ka paron.
Madami nga.
Paron ka.
Madami nga nangunguha. Yuhu!
Sabi, sabi.
Ayan, kinukuha na ng ate Gabi. <laughs> Ari pa ang gabi!
Sabi lang po.
<laughs> Yan, nangunguha ng gabi, hindi na pako. Gabi na ang kinukuha.
Sabi lang po, gabi. Nanguha lang po ng gabi ko.
Ah, mantalbo.
Kahapon lang lang naman kami dito sila.
Galing.
Sabi po, baka mamaya hindi na
Eh?
Bugbog.
Ito oh, hindi pa to ganito.
O eh, bakit nagkagaya na?
Oh, baka may
Ata din yan eh.
Alin?
Nadalihan ng baka, ano?
Sabi po!
Emiliana! Kinuha na yung dahon <laughs> ng gabi.
Alam niyo ba katanghalian kami ng
Oh? Ay, tabi po. Ay, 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 ay.
Hawakan mo.
Ano kaya natin Emil yung panguha mo?
Gabi! Masarap to igatan.
Pinutol-putol mo na re.
Din.
Oo ga.
Ay, naku, naputol. Sayang.
Ang pakong masarap.
Hindi na gabi. Pako pinanguha ko eh.
Pakong masarap. Masarap, masarap. Ang pako.
Eh? Pagkakilamitan din naman kinuha natin ang gabi.
Hindi.
Hmm.
Natuloy naman yan eh. Masarap to gatan, lagyan ng ano, tuyo.
Oo.
Kaso mo, malalim.
Ha?
Eh, oo, itanim mo doon.
Ano itanim? Gugulayin ko are.
Ha? Oo nga.
Puro na. May linta.
Na, yung mga malalagaslas eh, wala yung linta.
Ay, para nakaligo. Ay,
Nako guys, yan. Mangunguha kami ng pako.
ano yun? Sabi, gugulayin.
Malayo to sa amin. Ang ganda ng bulaklak ko.
Ha? Tigas na.
Yun lang mga ano, yung mga buso, yung mga talbos.
Sabi ni mga
Parang malalim ata din ni Banda.
Oo nga, malalim na banda dyan.
Hindi, mababa lang.
Maon na kayo.
Ha?
Tabi po, tabi po, tabi.
Maon na kayo.
Tabi po. Tayo po ay mga ano lamang ng pako. Ano nga po ng gabi. Wala pong pang-ulam eh.
Nako, hindi ako makakaahon dito. Kailangan kong bumalik sa mababaw. Wala di yung ano, magugulang na ano.
Ha? Magugulang na nga.
Ito. Dapat, dapat pala nakabota.
Oo nga. Eh, ba, pagka may tubig.
Ay di ang tubig ay ahon sa ano.
Sus ko po, baka man din din eh, meron pang kobra.
Wala dito, tabing ilog. Tabi po.
Ito yung tripping namin kahapon.
Dito. Bula-bula.
Baka may nakapanguha na.
Bula-bulag. Bula-bulag.
Doon sa ano, maraming tindang ganito.
Saan?
Doon sa papuntang Tayabas.
Ah, oo nga.
Doon bumili si Ella siguro sa Lakbay.
Sa Lucban si Ella. Sa Lucban bumili, nagpunta sila kina ano, kina Miko.
Saan?
Sa kanya, sa kapatid ni J P.
Naku po, bago ka pa makaisa din. Ay, pako-pako. Sabi po.
Ayan ang gabi, ang dami ah.
Ahaan?
Ayan o, yun, sa tabing yun.
O, oo nga, ay. May pako din din eh. May pako po din eh.
<laughs> Baba na tayo.
Nasaan naman ngayon?
Madaming buso.
Oo.
Ha?
Ang kinukuha ni Ariel ay yung buso.
Buso din ang kinukuha ko. Yung buso nga.
Pwede na yung bukad.
Pwede yung bukad.
Basta maano lang yung mamura.
Mm-hmm. Ito ang gusto namin, Ariel.
Ah.
Ito.
Aakyat na ako dito.
Ay, ako ay, oh.
Yan, ang daming.
Ilalaki mo din dyan.
Ito pa ang ga-, yan ang gabi, oh. Nasa likod mo. Ganda.
Saan kaya nakarating ang mga yun? Dami din eh. Wala daw naman eh.
Akyat tayo dito.
Ito.
Yan. Pwede na tong ganito. Si Ella nga, mga bukad ang, mga bukad ang ano.
Ay, maarte si Ariela. Hindi talaga yun na
Mga, mga bukad ang kinuha niya.
ayaw niya ng gano'n. Mm, mura.
Pero si Inay ayaw niya ng may mayonnaise. Gusto niya yung, gusto niya yung kamatis lang.
Ayaw ko rin ng may mayonnaise. Masarap ito yung salad lagyan lang ng kamatis or kalamansi.
Oo, tsaka, tsaka ano, tsaka,
Kuya!
oo, tsaka ano, yung itlog na pula. Itlog na pula.
Be, layo na nila!
Kaya nga.
Nang malalim!
Itlog na pula.
Na!
Malalim dyan! Ikay nakapantalon. Umahon ka na din eh. Kunin mo na lang yung gabi dyan.
Buti na lang kahapon eh. Pag kami napunta din eh, hindi ako makapunguha ng garne. Pag ako nagtitripping.
Oo. Ay, oo, syempre, may kausap kang ano eh.
Hindi, pag halimbawa nakaalis sila.
Ah.
Kahapon, tamang-tama sina Bibi ang kasama ko. Ay, di
O yan, ang daming nakuha. Pero pawing pawisang pawisan si Inday. Ang daming nakuhang pako, pako. Isasalad ko to. Isasalad ko to, guys. Okay, guys. Thanks for watching. So guys, ito na yung pakong pinanguha ko kanina. Ginawa ko na siyang salad. Nilagyan ko ito itlog na pula, sibuyas na puti, kamatis, suka, asin, paminta, or kalamansi. Pwede. Pwedeng lemon. Tikman natin. Mm. Mm. Sarap. Mm.
Yummy. Sarap. Hmm. Pako, pako. Bye-bye.